Ihatid na po natin yung mga bata.
Daw namutla ka.
Si Bunso po ay naglakad ay. Kuya, kuya. Kaway. Nene, kaway, nene, kaway. Kaway. <laughs> Ah, si ate.
Oh.
At tayo po ngayon.
Dati nga nung dati sa kabilang ilog.
At ngayong hapon po tayo ma-share the blessing po ng ating mga gulay.
Ha?
Ilan yung naripak mo?
Nagkaya na gano'n tapos ano,
40.
40 piraso po yung ano, talong.
magdito?
Hindi, 37.
At 37.
Tapos tatlong sitaw.
May pamimigay po sa mga bata. Tsaka yun yung chok po.
Di ba?
Tsok po para sa paaralan.
Ay.
Para sa teacher.
Hindi po tayong diretsuhan po sa mga bata. Ha? Ay, ating tubig! Ika.
Ay, sarado. Ayun ba nasa labas na yun? Pwede na yan? Yun na yun?
Oo. Dito na sa lilom at mainit tayo.
Ate pa yun. Init.
Yun ay sa mga bata ay.
Init.
Bayad na ito.
Si Ma'am ang bird.
Minute at ito ng grupo.
Ni kuya.
Si Kuya.
Kuya, hawakan mo. Para hindi na ay ano.
Mainit ba? Hindi man ano. Tara, teka na po.
Ow!
Dito na tayo dito.
Hawakan mo lang anak, alalayan mo ha. Huwag mo bibitawan.
Ay! Ano na naman?
Tibay ano, hindi nasisira.
Ay, naku!
Ha? Pogi. Ay, pogi. Oh, pogi.
Okay.
Tapos na kayo? Hinahanap kayo ni ano? Kuya Eric. Ang tagal daw.
Ay! Sabi.
Salamat.
Bunso, pogi. Ate ganda. Bata. Bata sa unahan mo.
Hindi, may preno ito.
<laughs>
Naglalakad ay ang gitna.
Nasa gitna.
Eh, kita na ko na. Siyempre. Diyan kita to eh.
Ah, baka matumba Ay, si ma'am. Ay, ito po, oh, yung project na pinagkandidatahan nila Tutoy. Salamat po doon sa mga donors.
Baka sa mga bata.
Papatawag na si ma'am. Sabi ko'y 40.
Dito po tayo sa school ng mga bata. Ara po yung chalk, oh.
Buksan mo.
Alin bang bubuksan?
Yung loob. Akin na, ako magbubukas. Hawakan mo.
Ara po yung ating mga talong. Isang bata po makaka-receive ng ganito karami. Ano mi? Isang bata po, ang dami oh. Yan.
Inihabol ko lang yung tatlong sitaw dyan.
Bale 40 bata po ang ating mabibigyan ngayon. Yan po. Sa mga teacher naman po yan. Yan. Ah, mga bata, utoy. Kaway utoy, kaway utoy, kaway utoy, kaway. Yan. <laughs> Kaway utoy, kaway.
Okay kayo.
Kaway utoy, kaway utoy.
Tutulong ng ano, paghahalay-hay.
Ah, si ma'am, ma'am, magandang hapon po, ma'am.
Hello po.
<laughs> Opo.
Salamat na po agad. Muntik na kitang sabihan ng ano eh, yung ano, yung ganito, yung ano, yung di ba, yung sa Cagayan, tapos si Kuya yung naka, ano na may dalang itak.
Na.
<laughs> Ay, magko-costume ng pang-farmer.
Oo.
Hindi kasi ngayon ay ano, tuwing Lunes kasi, ang mga teacher, including kami, nakaganito daw dapat, nakapang Pilipinian na traditional na ano.
Mm.
Salamat po agad, anawan.
Opo. 40 ano po yan, piraso.
Ma'am, kain mo.
Kain, hello pa yan, utoy. Ah, pwede yan. Yan ay ano. Yan ay pwedeng kinilaw. Utoy. <laughs> Nangain ka kinilaw, utoy. <laughs> Hindi.
Ay, baka na ba? Hindi kaya laban.
Hindi.
Utoy, nangain ka kinilaw, kinilaw. Hindi.
Ere, ito ay galing sa ano. Sa Shopee ko pa binili.
Oo.
Yan, si pare pre. Magandang hapon pre. President.
Buti pa si FarmVin namimigay. Kasama ba dyan ang anak ko?
Ay, hindi ko alam sa kanila kung sino relative nila.
Lista? Lista ata yan.
Yung ano eh, sabi ko yung, di ba't nagtimbangan na sila?
Kulang sa timbang daw. Gulay pare yan. Para sa mga bata.
Ay, kitang pamundag ako.
Oh. <laughs> Utoy, igisa mo yan pagdating, utoy. Gigisa mo. Masarap yan. <laughs>
Sila ma'am na anak.
Ikaw ba nangangain talong kayo, utoy? Nangangain kayo? Ano mang luto ninyo dyan sa ganyan talong, utoy? Yung maitlog, utoy. Yung ano, torta, utoy.
Ano rito? Adobong talong.
Prito, torta, ano, adobo. Marami pala yan.
Adobo. Adobong talong.
<laughs> Pinaksi, utoy, masarap. May tilapia, ano, utoy? Pwede, ano? Ginataan, ano, utoy? Marami palang luto dyan, ano?
Hindi, baliwala kasi sila. Hindi natin.
Tiga galawa. <laughs> Tiga.
Utoy, tulong dito.
Ayan.
Totoy, tagahanay ka rin, Totoy.
Dito muna, dyan muna, bebe.
Tagahanay.
Yan, tagahan ikaw, bebe.
Dito, Totoy. Teka, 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 teka. Teka, teka. Totoy, sapat mo, Totoy.
Pinicturean mo na si, ano. Hello ni ha.
Ito, ito. Totoy, baka mabutas, Totoy. Totoy, nabutas, Totoy.
May napunit? Ay, kaunti lang naman ba ako?
Totoy, itlog, Totoy, oh, nabasag.
<laughs> Ilan na kayo? Ilan na? Pila kayo, dalawa. Dalawang pila. Dalawang pila at bibilangin natin kung ilan na kayo.
Pila, dalawa, Totoy, pila, dalawa.
Dalawang pila. Yung kasali, dalawang pila.
Dalawang pila, Totoy, dalawa.
Nasaan yung iba?
Totoy, ikaw ba hindi mapila?
Doon, anak. Sa una yung maliliit. Oy, sa una yung maliliit. Dali, sa una. Wala pa yung iba?
Me, lalayo ko lang yung mga tricycle sa ano.
Ah, sige, sa malilom. Sa una, Benso, yung maliit. Ilan pa lang yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Si Rems, ayan na, ayan na si Rems. <laughs> 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Pero bibigyan tayo mamaya.
Panis mag-grade po sa naka-inihan.
Ngiti! Ngiti! Ngiti kayo dyan, ngiti! Ngiti!
Dali, Bunso, dali. Ilan na kayo? Ilan na? O, dito yung maliliit.
Smile.
Dito yung maliliit. O sige, Rems. Sa unahan ka na, Rems. Dito, sa una. Dito, sa una. Sige, dyan. Oo, dyan, sa una. Ipod pa, sa tabi. Yan, dyan ka. Ilan na kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 pa. Ayan, ibibigay na po natin sa ating mga bata. Kumakain ba kayo ng talong? Ito ay pagpadagdag ng talino, ha. Kakain kayo ng gulay lagi. Para kayo ay magmalaki. O, dito muna.
Kinder po.
Papaluto kay mama, ha? Pambaon niyo bukas.
Totoy, Totoy, pasis, Totoy, Totoy. Paabot kay ate Hani, paabot. Yan.
Ibibigay mo kay mama. Papaluto.
Yan, tulong-tulong po mga bata.
Ilalagay sa
Kinder po, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5 po. Hanggang grade 6 po. Bawat grade po ay may tigagalawang ano, estudyante po. Mamaya ito, mamaya, teka lang. Bigay ito, bigay. Mamaya ito, teka lang ha. Yan. Ano, kompleto na? Sinong wala?
Pahingi ako isa bunso.
Mga kapamuti pag wala.
Ah, lahat meron?
Sitaw.
Sinong wala? Meron lahat meron?
Ay, sobra.
Ay, meron na. Paghahatian ng mga anak mo.
Oto, hati-hati kayo.
Ano gagawin sa gulay?
Ano yan? Ibigay mo na Prince Hero. Prince Hero, ikaw na maghati-hati.
Oo. Yan, hati-hati po sila sa mga, yan po, mga tumulong po, Otoy. Otoy, hati-hati kayo ha.
Sige, isang talong.
Ay, wag baka. Hindi, hatiin nyo ng maganda, Otoy. Mawawala nyo iba.
Taas nyo daw lahat.
Taas daw, baby.
Yan.
Yay! Dami nilang gulay. Ulam nyo yan ha. Huwag niyo tatapon. Sayang. Sige, salamat.
Ala, ano sasabihin po?
Sige, sige. Balik na, balik na.
Ano, irorong ba? Irong lang yan?
Hindi. Ipapasa ko na sa'yo.
Oo. Sa office na lang. Sige.
Ihahatid ko kay ma'am.
Oh, sige, hatid kay ma'am.
Oh, ma'am.
Sige, sige. Uwi na kayo. Ah, sa ano pala? Sa room pala.
Oo, sige, lakad na kayo sa room.
<laughs> Maaga pang uwian. Yan po.
Sa mama, ha?
Oo. Yan, nag-uwian na po. Ah, nagbalik na sa room. Dito na po tayo sa ating taniman po mga FarmVin. Tayo po nagsisilab din eh. Gawa ng biglang dilim po ang panahon. Ay sayang po rin ating ginass cutter po ng isang araw. Yan oh. Yan po, nagsisilab na tayo. Kanina pa po tayo dito. Pre, kaway! <laughs> Parang Noel po. Tuloy doon. Buyoso pare. Buyoso ano? Maganda ano? Taba. Ha? Mataba nga. Kaya naganda na po ang ating taniman uli. Mamaya-maya po mag-grass cutter ulit tayo din eh. Para bukas po ay ilanta na.
Mga silab-silab lang po tayo din. Sayang po ay oh. Ay biglang baka po umulan. Habagat pare ano? Habagat pala tayo ah. Oh. Habagat ay. Sayang naman po pagka hindi natin na rin mabawasan man lang ng kahit kaunting damo. Medyo malinis na po ito. Masilong muna po at gawa ng naulan na. Pre! Silong muna! Nalakas!